Yan mga Lodi. So eto, nag-start na yung Notcoin. Nag-start na yung kanilang pagmamine. Paano? Dito lang, i-play. Click play mo lang. Di ba meron dito? Click mo lang yung how to play pag naka-create ka ng account mo. Madali na mag-create ng account. Yung mga nakapag-create. Okay. Tapos antayin mo. Kasi, ayan, tap mo lang siya. Napakalaki yung potential nito kasi walang investor. Parang Avive lang din to. At eto, maganda kasi nag-start pa lang yung Ton Network. Ito yung Telegram Network. Makita mo. Ganyan lang. Nag-start na siya noong kahapon lang. Okay? Tapos next na gagawin mo, pwede mong i-boost yan. Okay? Pero sa Telegram mo gagawin ito mga Lodi. Ayan. Pwede mong gamitin yung na-mine mo katulad nito. Yan o. Plus 1 per tap for each level. Ang gagastusin mo lang is 100. So, ganun mo. So, ginamit natin yung na-mine natin. Parang ganun. So, na-doble na yan. So, pag magta-tap ka, ayun, mas marami na. 2 na. Hindi na 1 kanina. Ganun lang. Pwede mo siyang i-boost mga Lodi. Okay? Ngayon, join ko sa squad. Create tayo ng squad. Lagay ko dyan sa link sa baba. Tapos, yung link paano mag-join. Maganda ito kasi meron silang update dito. Makita mo. Yun, phase 2 na tayo. Okay? Phase 2, 11 hours lang. Anyone can mine Notcoin. For now mga Lodi. Fair distribution, there are no insiders or investors, 100% community mining. Everything is transparent. The more value you bring to Notcoin, the more Notcoin you get. Invite friends, form squads, get to the top and contribute. So try kong ilalagay ko yung create kong squad dyan sa baba. Okay? So yan lang mga Lodi. Join na kayo habang maaga pa. Grind tayo bago itong taon na 2024 magka-grind tayo mga Lodi. Okay? Ngayon nasa update muna. Nasa probinsya pa ako. So pupunta ako dyan sa San Jose at magki-create tayo ng bagong video. Sa 6 ako andyan siguro or 7. Magstay pa ako dito kasi nakalib ako konti. Thank you mga Lodi. Bye bye.